Apat sa walong P D L na nakatakas mula sa isang police station sa Bulacan, nahuli na habang patuloy pang pinaghahanap ang apat. Si Bel Custodio sa detalye.
Kuha sa C C T V footage alas tres ng umaga kahapon, makikita ang anim na lalaking kaswal na naglalakad sa San Pedro Street, Barangay Poblacion, San Jose del Monte, Bulacan. Maya-maya pa'y humiwalay ang dalawang lalaki at sumakay sa bus. Sa hiwalay na kuha ng C C T V, makikita pa ang apat na iba pang lalaki at sumakay sa nakaparadang tricycle. Wala pang apat na minuto, sumunod naman ang dalawang lalaking ito. Pumasok sila sa iskinita mula San Pedro Street at lumabas sa San Ignacio Street. Tinangka pa nilang pumara ng jeep, ngunit hindi sila pinasakay. Sila ang walong nakapugang persons deprived of liberty sa San Jose del Monte City Police Station. Dumaan sila sa likod ng kulungan para makalabas ng police station.
Statement po ng ating duty custodial officer ay uh, nakatakas po ang mga priso sa pamamagitan ng pagsira doon sa uh, bakal na bakal na harang ng bintana sa may comfort room. Yun po ay kanilang nilagari po. Base po doon sa na-recover natin na mga pieces of evidence doon mismo sa nilag sa tinagusan nila, eh meron po silang mga gamit na tila po. Maaari pong yung steel bar binalot nila ng cloth, some of cloth na para ma-maximize po yung ingay.
Limang rehas na nasa isang talampakan ang haba ang tinanggal ng mga P D L gamit ang apat na pulgadang lagari.
Na-discover siya nung time na nagtawag po yung ating yung mga nakakulong din po. Uh, nag, uh, humingi ng tulong doon sa naka-duty uh, custodial uh, officers. Meron po tayong nahuli na apat na, na nakatakas. So naibalik po sila sa loob ng kulungan.
Mabilis na natunto ng mga suspect dahil nagtatago lang sila sa loob at paligid ng kanilang bahay. Iniimbestigahan pa ng mga pulis kung paano naipasok ang panglagaring bakal. Hindi muna iniharap sa media ang apat na nahuli habang patuloy pang tinutugis ang apat na iba pang mga pugante. Kasalukuyan pang nasa heightened alert ang mga pulis at SOCO sa paghahanap ng apat na P D L.
Sana, pag meron silang impormasyon, makipag-coordinate sila sa atin, sa mga kapulisan.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.